Sarah Lahbati nakiramay sa pamilya Gutierrez. Ang kanyang sister-in-law na si Alexa Gutierrez ay namaalam na nga sa edad na thirty-eight, isa nga siyang leukemia warrior. Asawa nga siya ni Elvis Gutierrez na kapatid ni Richard. Ngayong araw nga nagpunta agad siya ng mabalitaan ang pangyayari kasama ang kanilang dalawang anak. May naiwan nga ang dalawang anak si Alexa. Ang anak niyang si Ezra napasayaw pa nga sa harapan. Pinapasaya ang kanyang mami kahit nakahiga na ito. Sobrang mamimiss nga nila ang kanilang ina. Matagal din nga itong nakipaglaban sa sakit.
Pwede naman next time para
Si Patricia Ochico, ang kapatid ni Alexa, binahagi ang mga magagandang bulaklak sa burol ng kanyang kapatid. Everything is beautiful nga raw. Sabi ni Sarah Lahbati, I can't wrap my head around why too soon, Alexa. It's not fair. My sestra, I love you. Bahagi din naman ang pamangkin niyang si Lorin Gutierrez Bektas ng isang madamdaming message, sabi niya, My sweet, smart, loving, hilarious, one-of-a-kind Tita Alexa, my heart has been broken since the day you were diagnosed because you have always deserved nothing but the best this life has to offer. You fought a courageous battle and handled every hardship with so much grace, positivity, and faith in the Lord. You have been a consistent supporter, confidante, mentor, and auntie, and I never wanted to know a world without you.